Pagtudlo sa mga pinariso sa firefighting fighting, uh, sa mga pamaaging makalikay sa sunog ang usa sa highlight sa mga kalihukan sa Talisay City Fire Nining Fire Prevention Month nga sugdan o mga Si Femari Dumabok sa report. Nakita sa Talisay City Fire Station nga may matabang ang mga person under police custody sa kampanya aron makalikay batok sa sunog. Subay so ni ini ni Talisay City Fire Marshal Attorney Alvin Toryon nga moduo ang kabumbiruhan sa mga jail facility aron mapailawom ang mga piniriso sa firefighting training. Kabahin na usab kini sa outreach program sa Talisay City Fire Station. Ako sila mga 23 sa pagkaan ng mga toiletries sa nandang magdadakan ato sa Chilao, tani fire safety seminars kay na realize na, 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 mong nako. Na ang karita sa gawas magkanta o safe place winners usually kanang passing ang atong mga panumbang atong mga participants kay mga bising o na may nagganang na express one makapokus sila ka muntun rin yun na dito kanang matalapis na isang gawas ramang gina sila Padayon sa mag ilang pagpahigay ng mga Far Olympics sa mga eskwelahan o sa kabaranggayan. Naguna kini nga kalihukan sa Bureau of Fire Protection aron kanunang mapahinumdoman mapahinumduman ng publiko batok sa mga sunog. Sa unang duha kabuan ng tuiga, napu ka mga sunog ang natala sa dakbayan sa talisay. Tulo ka mga barangay sa dakbayan sa talisay ng mga lawaan tres, poblasyon o kandulawan ang nakasinati o grabing sunog. Obani Rod Prado, Family Dumabok. Balitang Bisdak